Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Gulong-gulo na ang isip ni Lilet kung sino ang paniniwalaan niya, si Ino ba na sa paniniwala niya ay napagbintangan lang o si Trixie na kapatid niya sa ama na magaling gumawa ng kwento. Inamin na mismo ni Lilet kay Tinang na ang paniniwala niya, inosente si Ino sa mga bintang ni Trixie dahil makailang beses na rin siya pinagmukhang tanga ng kapatid niya sa ama. Pero nang marinig ni Lilet ang kwento ni Trixie, awang-awa siya sa kapatid niya sapagkat malaki ang posibilidad na nagsasabi na ng katotohanan si Trixie na guilty si Ino. Sa isip ni Lilet, mabuti na lang at ibinunyag niya kay Atty. Constantino at kay Lorena ang pinakatago-tago niyang sikreto na anak siya sa labas ni Ramir kaya magkapatid sila ni Trixie. Kaya inalis na sa legal defense si Lilet ng mga De Leon para ipagtanggol ang anak nilang si Ino dahil naniniwala si Constantino na baka bumaligtad si Lilet at makulong si Ino. Hindi rin tinanggap ni Lilet ang alok ng tatay niyang si Ramir na maging abogado kay Trixie dahil nasaktan pa rin si Lilet sa pamamahiya sa kanya ng tunay niyang ama. Nagsisisi naman si Ramir kung bakit pinahiya niya si Lilet sa mga De Leon, kaya ayaw na silang tulungan pa ni Lilet kung saan kailangan na kailangan nila ang legal na tulong nito. Dahil hindi na alam ni Lilet kung sino ang nagsasabi ng totoo kina Trixie at Ino, gumawa siya ng sariling investigasyon para malantad kung sino ang nagsasabi ng katotohanan. Ang gusto lang naman malaman ni Lilet kung nagsasabi sa kanya ng totoo si Ino dahil mapipilitan siyang ipagtanggol ito dahil malaki ang utang na loob niya sa mga De Leon. Pero sa pag-iimbestiga ni Lilet tungkol kay Trixie, may matutuklasan siya na hindi niya dapat malaman dahil madidiskubre niya na hindi pala sila totoong magkapatid ni Trixie. Dahil ang hindi alam ng lahat, inampun pala ni Patricia si Trixie at nagpanggap na buntis siya habang nasa labas ng bansa si Ramir dahil desperado na siya magkaanak. Magbabago pa kaya ang isip ni Lilet at si Trixie ang tutulungan niya kahit hindi sila magkadugo? Kung hindi tunay na ingano si Trixie, sino kaya ang tunay niyang ama? Abangan!